Oh my God! Ang sarap-sarap! Nakita niyo ba? Ang nakikita ko, ang sarap pitasin, guys. Ang sarap pitasin pag ganito kadami ang bunga.
Wow.
So for today's video, nandito tayo. Dahil naka-leave ang lola nyo, hanggang Huwebes pa tayo papasok. Hindi na natin sinayang ang panahon. Sumasama tayo kung saang mga raket. So nandito tayo ngayon. Sumama tayo para mag-pick na naman tayo ng grapes. At for today, ang pinick natin is mga green. Ang kulay! At look at that! Alam nyo ba ang sarap-sarap ng mga grapes na ito? At ang kagandahan pag ganitong grapes na para pang winery ay napakadali, guys, napakadali. Hindi ka na magbubuhat. Pick ka lang ng pick. Kasi merong mga bucket boy na taga-pick up ng mga napuno mo ng balde. O, di ba? Napaka-easy. Kakaiba ang mag-pick ng winery kaysa mag-pick ka na para sa table or pang-market. Kasi mahirap talaga yon dahil mabusisi ang trabaho pag pang-market ang pinipick na grapes. At alam nyo ba na nag-i-enjoy ako sa ganitong gawain?
Wow.
Dahil madami kang mga makakausap na iba't ibang mga kababayan natin na nandito at iba-ibang kwento kung bakit sila nandito. Sila po ay mga lokal na mga citizen na dito yung iba, at yung iba naman ay mga permanent resident, at yung iba naman dito ay mga 482 visa, or yung mga iba naman dito ay mga student visa. So, iba-ibang kwento ng buhay at nandito tayo, nagpangita tayo dito. At syempre, hindi mawawala yun pag-uwian. Meron tayong mga kaguluhan. O, nandito kami ngayon. Nag-selfie-selfie lang. Ang sarap dito. Ang lamig ng simoy ng hangin. At ang lola nyo, nag-enjoy ako dito. Parang gusto kong bumalik sa pagkabata. Kaso lang, ang problema, expired na talaga.
Wow.
Alam nyo bang nag-enjoy ako habang kasama itong mga ampon ko dito? Parang mga anak ko na lang na nandito sa tabi ko, o, di ba? Iba talaga yung feelings na meron kang mga kababayan na nakakausap araw-araw.
Wow.